Alright mga kadiskarte, at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Meron tayo dito ng PC server. Ito yung nauna kong gawang box para sa ating PC server mga kadiskarte. At yung box natin, anti-dust pa rin siya. Ito yung ating Node MCU mga kadiskarte. At gumamit ako rito ng 5B5. Ayan, yung 5B5 mga kadiskarte, wala siyang adapter. Sa PSU ng computer na lang ako kumuha ng 12 volts. So pwede naman yun. Ayan. Ayan yung kanyang SSD. Tapos ito yung Node MCU. So yung D1 mga kadiskarte is yun yung sa relay, sa coin slot, at yung D0 ay sa relay mga kadiskarte. So ito yung box niya kapag tiningnan natin sa malayo. Ayan o. So para siyang normal na piso wifi. Pero ang kanyang pyesa sa loob ay pang PC. So itong aking PC server mga kadiskarte ay meron tong dalawang sub-bendo. So naka FOC siya kasi medyo malayo yung sub-bendo. Yung una ay nasa court. Ito yung unang sub-bendo ko na nasa ang location niya mga kadiskarte ay nasa harap siya ng cover court namin. So ito yung pangalawa naman mga kadiskarte. Ito yung bago kong nilagay na sub-bendo. So ito yung loob niya mga kadiskarte. Ayan. So alright, thank you mga kadiskarte sa panonood. Babush!